Hi guys! Ayan na nga, welcome back sa aking YouTube channel. I'm Ricky Baldoza, inyong paminta na hindi pa nadudurog, kaya vinavi pa rin. <laughs> So ayan na nga mga ka-virgin, for today's vlog, for today's video ay magre-react muna tayo about kay James Paul Leoncio at saka kay Japet Burikat. Sila po guys yung team Burikat ng Palawan. So ayan guys, so matagal-tagal na rin na hindi ako nakakapag-upload, hindi nakakapag-content sa aking YouTube channel kasi ayun nga, wala akong makontent kasi nandito lang naman ako sa bahay. So ayan na nga guys, kasi para sa akin mas maganda talaga mag-content sa probinsya. Sa probinsya namin kasi yung mga hindi nakakaalam guys, taga Samar po talaga ako. Yung probinsya namin is Samar. So nandito ako ngayon sa Cavite. So nandito lang naman ako sa bahay, kaya wala akong may content sa labas. So hindi ako nakakapag-content ng kung ano-ano kasi. So nandito lang ako sa bahay. So pinapanood ko lang yung aking mga sinusubscribe. So, lalong-lalo na po yung topic natin ngayon guys, si Japet Burikat at saka si James Paul Leoncio. So sila po guys yung aking palaging sinusubaybayan sa mga vlog at saka yung si... So anyway, hindi na tayo magano kasi yung focus naman natin is yung issue about kay Japet at saka kay James Paul Leoncio at saka sa ate pala ni Japet. So ayan na nga guys. So ayan na nga guys, 'di ba nakakalungkot lang kasi 'di ba? Is actually yung mga hindi nakakaalam, so isa din ako sa nag-sponsor kay Da James dati nang nag-uumpisa pa lang siya, si James Paul, yung nag-umpisa pa lang siya mag-YouTube, yung dati sa TikTok pa lang siya, 'di ba? Tsaka si Nanay Marites. So isa din ako na nag-sponsor sa kanila ng mga damit para kay sa mga kapatid ni James, kay Da Carlo. So 5 piraso ata yun na in-sponsor ko sa kanila ng mga damit. So isa din ako guys sa nag-sponsor sa kanila dati. Nung bago-bago pa lang sila na nag-YouTube at saka nakikilala sa TikTok. So kasi guys, napa-sponsor ako sa kanila kasi nung chinat ko si James Burikat is nag-ano agad siya sa akin, nag-response agad siya, ganun-ganon. Tapos ayun, natuwa ako kasi may isang YouTuber na chinat ko tapos chinat din niya ako agad. So ayan, kaya nag-ano kami, nag-convo na ganun-ganon, mag-ano ako, mag-sponsor ako ng mga t-shirt ganun para sa mga kapatid niya. So ayan na nga guys, anyway, so punta na tayo sa main topic talaga natin. So ayan na nga guys, yung dating-dati kilala ko yan si James sa social media kasi kunti pa lang yung subscriber niya dati, nandun na talaga ako. Yung nag-umpisa pa lang siya, yung bordagulan. Kaya yun ang nagustuhan ko kay James kasi napaka-bordagulan niya at saka nakakatawa talaga siya. Kaya araw-araw ko talagang inaabangan yung mga vlog niya. So ayan na nga guys, magpunta na tayo sa issue nila about kay Japet Burikat at saka kay James Paul. So si James Paul kasi guys, siya yung pinakaunang-una na naging vlogger doon sa lugar nila sa Palawan. Doon tapos Pangalawa niyang tinulungan yan, yung sinama-sama niya si Japeth. Ayan, si Japeth na mahiyain pa yan dati guys. Sobrang mahiyain yan. Tapos, ayan, pinush talaga ni James Paul na maging ano si Japeth, maging hindi mahiyain sa camera, ganun-ganon. Tinulungan niya yun guys. So, ayan na nga guys. Tapos guys, nung dumami na yung ano niya ni Japeth, subscriber, kasi sinusubaybayan ko talaga yung mga vlog nila. Dumami na yung mga subscriber ni Japeth, tapos ayun na nga, yung nabalita na ng ganun-ganon na si Japeth. Tapos, so ayun na nga guys, di ba? Tapos na ano na, yung issue na yun na parang wala na rin si Japeth sa kay Da James, ganun-ganon. Tapos yung ano niya, yung subscriber niya, sobrang dami na nun, nasa 90 plus na ata. Tapos, nadisgrasya si Japeth, yung sa motor niya. Tapos, walang iba may tumulong kay Japeth Burikat kundi si James Paul Leoncio. Yan talaga, si James talaga yung tumulong sa kanya. Yung mga kaibigan ni Japeth Burikat na mga kasakasama niya yung dating ano, hindi yan pumunta sa ano nila, sinabi ni James yon. Kahit nga sa vlog, nakikita ko naman yun, kaya update talaga ako sa mga vlog nila. Tapos guys, ngayon naman na nawala na yung ano ni Japeth Burikat yung channel niya, nawala na yung dati kasi hindi na recover yung YouTube channel na niya na maraming subscriber, yung YouTube ni Japeth Burikat. So ayan, nasira yung cellphone niya, ganyan ganyan. Tapos pinabayaan na lang niya yung ano niya, yung YouTube channel niya. So sinayang talaga ni Japeth yung opportunity na yun na sobrang dami na ng subscriber niya. Tapos parang pinabayaan lang niya yung ano niya, yung YouTube channel niya. Eh, unang-una tinulungan siya ni James para may panggastos siya sa kanyang pamilya kasi awang-awa si James sa kanyang pamilya dahil walang-wala sila Japeth Burikat. Tapos ito na nga, yung pangalawa na, yung tinulungan ni James Burikat, si Japeth Burikat na ganun-ganun makabangon ulit. Nagpunta sa bahay nila James si Japeth Burikat kasi pinakausap daw ng pamilya ni Japeth Burikat kay James na doon muna tumira kasi ganyan nga si Japeth Burikat na palahubog, para sigarilyo, barkada, barkada lang, ganun lang siya. Tapos guys, ayan na nga, nandun na yun sa ano, sa bahay nila James nakatira si Japeth Burikat. So parang binuksan ulit ni James ng pintuan para tanggapin si Japeth Burikat. Kasi alam ko naman talaga si James Burikat, ang dami niyang natutulungan ng mga YouTuber doon sa kanila at saka ayan, mga ngayon may ano na sila sa social media kasi tinutulungan ni James. Kasi unang-una talaga dyan na vlogger is si James. So ayan na nga, pangalawang ano nandiyan, sinakop na naman ni James si Japeth.
So, ayan, binigyan na ng pangalawang pagkakataon. Tapos, nung pangalawang pagkakataon guys, nung may YouTube na naman si Japet is sinayang na naman ni Japet Burikat yung tulong ni James Paul. So, ayan guys, nakakadismaya lang kasi lahat sila nakasubscribe ako sa kanila maliban lang sa ate ni Japet Burikat. So, kasi pag nakikita ko yung ano, yung vlog ni Japet Burikat na kasama yung ate niya, hindi hindi ako nanonood kasi alam nyo guys kung bakit. Wala siyang utang na loob. O saan siya nag-umpisa? Kay James Burikat. Dahil kung hindi dahil kay James Burikat, hindi makikilala sila sa social media, sa YouTube. 'Di ba? Aminin niyo yan guys, kasi kung sino yung mga nakasubscribe kay James, yun talaga. Kaya ang kapal ng mukha ni kay ate ni ano ni Japet Burikat. Kasi wala siyang utang na loob kay James. Alam niyo yan guys, kasi si James talaga yung unang-unang vlogger at siya yung mga nag-angat sa mga team Burikat. So yun, kasi parang pag napapanood ko nga guys yung ano, yung mga vlog ni Japet, pag nandun yung ano niya, yung ate niya, hindi hindi talaga ako nanonood. Kasi ayaw ko talaga makita yung ate niya, yung pagmumukha ng ate niya. Kasi parang ano daw, sabi nila, kasi binablog din naman yun ni James na sobrang napaka-plastic. Wala pa nga daw narating, wala pang napatunayan. Ganun na yung ugali ng ate ni James Burikat. So, ayan, yan lang din masasabi ko kay James na ganun talaga ang buhay. Ikaw pa yung tumulong sa ano, sa taong nangangailangan. Tapos nung mayroon na, nung nakikilala na sila, ikaw pa yung masama. So, ayan guys, pero alam ko naman yun talaga si James kay matulungin talaga yun. Hindi, may, oo, siguro may bisyo din siya, yung ganyan, pala inom, pero yung para siguro, parang ganun din naman siguro siya sa akin, ganun, kumpara ko na lang din sa akin na siguro, oo, nagiinom ka, pero kung alam mo na na parang may tama ka na, hindi mo nagpapatuloy, di ba? Yung hindi tulad kay Japet na, yung alam mo yun, yung nag-vlog si Japet na lasing na lasing siya, yung sabi ko, ano ba naman, nag-comment pa nga ako dun, ano ba naman yan, Japet, nga nagba-vlog ka, lasing na lasing ka. Ang dami kayang ano dun, ang dami rin yung ano dun kay Japet, yung mga nagbabash sa kanya kasi nagba-vlog siya. Diyos ko naman, lasing te, dapat hindi ganon. Kasi syempre yung subscriber mo, dapat inaalagaan mo yan. Inaalagaan yung mga subscriber mo, Japet. At saka dapat, May utang na loob ka kay James. At saka yun din sinabi ni James, dapat kahit hindi ka na sa kanya nagpasalamat, sa pamilya na lang niya, kay Nanay Marites at saka kay tatay ni James. Dapat doon ka na lang nagpasalamat. Kasi kinupkup ka eh, pangalawang beses ka na kinupkup ni James sa pamamahay nila, di ba? Dapat sobra-sobra yung ano mo, yung pagpapasalamat sa kanila kasi napakababait nilang pamilya. Ayan. At saka ano guys, ito lang din yung sa akin, yung ate ni ano ni Japet. Parang ano talaga, parang sayang yung kung may mga nag-sponsor man sa ate ni ano ni Japet ngayon kasi umaasa lang naman yung ate ni Japet sa mga sponsor eh. Kaya mayroon siyang naiba-vlog, mayroon siyang mga ganun-ganon kasi may mga nag-sponsor din sa kanya. Pero kung ako sa inyo yung mga nag-sponsor, hindi ako magbibigay sa ate ni Japet. Kasi alam niyo kung bakit? Napakaliit pa lang ng subscriber niya pero ang taas ng lipad, di ba? Ang taas, hindi pa siya nakikilala sa YouTube, sa ano ng social media, pero ano na siya, yung mapagmataas na siya. Eh ano pa kaya kung mas mataas na yung subscriber ng ate ni Japet Burikat, di ba? Ang sama ng ugali ng ano nung ate ni Japet. So hindi niya iniisip talaga na galing kay James Paul yung mga tulong lahat, bakit sila nakilala ng ganun. So di ba, yan. Ayan talaga yung ano diyan. Tapos pinagtatakpan niya si Japet na mga ganun-ganon, ganun-ganon. Tapos ano talaga siya, basta parang tingin ko talaga sa kanya guys, yung mga nag-sponsor, ito lang yung masasabi ko sa inyo, yung mga nag-sponsor sa ate ni Japet Burikat. Tigil nyo na yan, Diyos ko. Tigil nyo na kasi hindi siya karapat-dapat na sponsoran. Hindi siya karapat-dapat na sponsoran nyo kasi ganyan nga yung ugali niya. Napakaliit pa lang yung subscriber niya pero ang taas ng lipad niya, te. Eh hindi naman siya, ano, wala pa siyang napatunayan eh. Yung mga binablog niya, yung mga binibigay niya sa mga tao is galing naman yan sa mga sponsor. Pero kung ako sa inyo mga nag-sponsor sa kanya, tigil nyo na yan. 'Di ba? Doon kayo mag-sponsor sa karapat-dapat na magbigay. Mag-vlog ng maayos. Hindi yung ganyan na napakasama yung ugali, di ba? Eh kahit nga ako, nanonood lang ako sa kanya eh, nung dating ano, issue-issue, gano'n-gano'n. Kasi, so ayan guys, yun lang naman yung ano ko, wala silang, yun lang naman yung ano ko ngayon, yung reaction about kay James Burikat at saka kay Japet Burikat, sa pamilya ni Japet Burikat. So ito lang yung masasabi ko, so ito lang masasabi ko sa inyo guys. So Kahit anong mangyari, andyan pa rin ako kay James Burikat. Kasi si James Burikat kasi, siya yung tumutulong lahat ng ano, lahat ng mga gustong mag-umpisa, gustong makilala sa social media, siya yung mga tumutulong. Kasi, bakit siya yung umano doon? Kasi siya yung pinaka mas malaking subscriber doon. So, ayan, napapanood ko yan sila, lahat, lahat sila doon na Team Burikat, sila An-An, sila Chupadam, sila Ate Yang Yang Mar, ano, Yang Yang Marlo, tapos si Karuka, yan. Nakasubscribe ako yan sa kanila. At saka kay Japet Burikat. Kahit na ganun si Japet, nakasubscribe pa rin ako sa kanya. Maliban lang sa ate niya, ha. <laughs> Hindi ko talaga yun isusubscribe. Kasi ayaw ko talaga ng ugali niya. Pag unang tingin ko pa lang sa kanya, mataas na yung lipad niya. Kahit napakaliit pa lang yung subscriber niya. Yun lang masasabi ko, hindi siya karapat dapat na sponsoran ng mga nag-sponsor sa kanya. So, ayan guys. So, ayan. So, sa panig ko talaga, syempre kay James pa rin ako. Or, ultimo nandyan si Japet, pinapanood ko pa rin yung mga ano niya. Pero, pagkasama yung ate ni James, ay ate ni Japet Burikat, hindi ko pinapanood, ini-skip ko yan. So, ayan guys, yun lang yung aking reaction kasi binuksan si Japet ng pintuan ni James ulit, di ba? Ayan, pinaano siya, ganyan, pinakain siya. Guys, take note, di ba? Pinakain siya ni ano, pamilya ni James, di ba? Simulang-simula talaga nung nakilala siya, pinapakain siya ni ano, nila Leoncio family. Tapos, ito pa, yung motor ni ano, ni Japet. Di ba? Nasira yun. Tapos, syempre, mahahatak yun. Tapos, ang nag-ano diyan, ang naggastos diyan is si James. Siya yung nag-aano. Although, sabi naman ni James, okay lang naman daw nga na magbabayad siya ng monthly 3,000 plus kasi ginagamit naman niya. Ginagamit naman nila kapag kailangan puntahan. Pero, hindi ba nila yun naiisip? Kung wala si James, idi wala na yung motor nila, di ba nahatak na? Kasi si James yung nagbabayad ng monthly nung walang wala si Japet. Ewan ko lang ngayon kung sino na nagbabayad. <laughs> Kasi wala na sila eh. So, over na yung ano nila eh. Over na yung tulungan ni James kay Japet. So, wala na. So ayan guys, yan lang muna yung aking reaction for today. So, aabangan ko yung mga vlog pa nila kasi lagi naman ako nanonood sa mga vlog nila. Yun ang mga sinusundan ko talaga na mga vlog, yung Team Burikat ng Palawan. So, ayan guys, kung napanood mo yung aking YouTube channel, huwag mo rin kalimutan mag-like, share, and subscribe sa aking YouTube channel. So, hanggang dito na lang muna yung aking reaction video about kay James at saka kay Japet Burikat. So, hanggang dito na lang muna ang aking vlog. Bye-bye!